Ah, hello sir and ma'am. Nakita ko kasi kayo, ah, parang ang sweet niyo sa isa't isa. Ah, kung okay lang po sa inyo, naghahanap kasi ako na pwedeng ma-interview about life. Ah, kung okay lang sa inyo, pwede ko ba kayo ma-interview?
Okay naman po.
Ah, anong name niyo po, sir?
Mark po.
Aileen.
Ah, matanong ko lang po, magkaano-ano po kayo?
Magjowa po.
Ah, ilang taon na po yung relationship niyo?
Actually, anniversary namin today.
Wow! Kaya pala ang kilig-kilig niyong tignan dito. Ah, describe mo siya in one word.
Dragon.
<laughs>
Kasi kahit may, may pinagtatalunan kami, nagagalit siya. Nangingibabaw pa rin yung pagpapatawad niya. Kahit laging nagkakagalitan kami.
Sana all.
Gaano mo siya kamahal?
Handa ako mamatay para sa kanya.
Kontento ka na ba sa kanya?
Kontento na po. Sa daming nakilala, sa daming dumaan na tao, uh, buhay ko, siya yung nagpa-realize sa akin na, mga, na marirealize mo lang sa buhay pag nag-settle ka na.
Ah, matanong ko lang, nakailang girl ka ba bago ka magbago sa kanya?
Madami.
<laughs> Pero siya yung bukod tangi nakapagpabago sa'yo.
Madami. Mm, nawala yung bisyo ko.
Natatakot ka ba na mawala siya sa'yo?
Mm, kasi siya yung bumuo ng lakas para sa buhay, para mag-continue, ganun.
If ever na mag-cheat sa'yo si sir, magiging okay ba to sa'yo?
Hindi po. Parang walang enough reason to cheat if you love someone naman. Kasi parang ito-tolerate ko lang siya if ever I give him ano another chance. Magiging dating sa kanya na parang okay lang pala kasi patatawarin niya ako.
Ano yung gusto mo maging message sa kanya?
Handa ko makasama ka habang buhay. Handa akong tanggapin lahat ng pagdadaan natin. Mag-inisan tayong <laughs> dalawa araw-araw, okay lang.
Ano, salamat din sa lahat ng sacrifices mo. Alam mo naman lahat ng ginawa mo sa lahat ng nangyari sa atin. One thing lang yung mai-share ko sa'yo, ano, araw-araw kitang pipiliin. Kahit lagi-lagi mo akong iniinis. <laughs>
So sa mga katulad nyo ah, na going stronger ang pagmamahal one year, ano yung masasabi nyo sa mga tao or sa mga kabataan na katulad din ng relationship nyo para kapulutan ng aral yung nagiging experience ng relationship nyo?
Sa mga kabataan, ano lang, huwag silang padalos-dalos sa mga bagay-bagay. May tamang panahon naman para sa lahat. Dadating at dadating, huwag silang magmadali.
I'm Chef Manuel Manolo Plata. Inimbitahan ko kayo na subukan ng Eat All You Can ng Ura Macaria dito sa two K ninety-eight Riven Court sa Pacita one. Dito lang yan sa San Pedro, Laguna. Welcome po sir sa Ura Macaria. Sobrang solid nito sa halagang five forty-nine. Matitikman nyo na, napakasarap. Tsak na mag-enjoy kayo dahil every Friday, Saturday, and Sunday meron kami ditong live music, mga banda na kumakanta at siguradong mag-enjoy kayo. Welcome to Ura Macaria!